Naghahanap ng magandang balance bike pero nagtitipid? Dito na kayo sa Phoenix Hub. Ito nga po pala yung balance bike natin, guys. No? So, meron tayong for baby boy and for baby girl. So, yung napili nga po pala natin is yung for baby girl. Ito nga po palang handle niya is leather with foam na po yan. So, para kapag humawak si baby dyan is comfortable po siya. Okay, so kagandahan nga din po pala dito, guys, is meron siyang mga armrest dyan. Okay, so dyan po hawak si baby if ever na hindi niya pa po kayang mag-balance. Then, meron din po itong pa-music. Okay, meron po siyang music and footrest as you can see. Ito po yung kanyang footrest. So, dyan po aapak si baby, no? Kapag pwede niyo siyang itulak kasi. So, dyan po aapak si baby kapag ka ipupush niyo po siya. Ipupush bike niyo siya. So, ito yung sandalan ni baby. Tapos, ito po is removable. Kung kaya naman na po mag-balance si baby, pwede niyo na siyang tanggalin. So, ang kagandahan po kasi dito, pwede siyang bike ni baby, tapos pwede rin po siyang i-push ninyo. Then, ito po pala guys is durable plastic. Made of durable plastic po yan, so matibay po yan. So, what are you waiting for, guys? Check this out!